Bakit ka ba umiiyak?
Kasi ako, balik Daddy dito.
Bakit?
Ayoko. Nalulungkot ako dito sa house.
Nalulungkot ka?
Yes.
Gusto mo na siya uwi dito sa house?
Yes.
Sige po, sasabihin natin kay Daddy. Ayos mo damit mo. Kikita na yung dede mo. Sabihin mo kay Daddy.
Gusto ko. Ikaw, Daddy.
Kawawa naman ang baby. Gagala na tayo bukas para hindi ka na malungkot, ha? Gusto mo punta tayo kay Mama Yet? Sige po, gagala tayo para hindi na malungkot si baby. Tapos, malapit na uuwi si Daddy sa house. Tahan na ikaw. Mimiss mo na ba si Daddy?
Yes.
Kawawa naman na baby namin yan.